Gidagsa sa unang adlaw sa voters registration ang buhatan sa Commission on Election Gensan kini alang sa umaabot nga nasyonal ug lokal nga piniliay sa tuig 2025. Asa kadaghanan sa mga midangop, pipila niini ang gipapauli na lang sa mga personahe. Usa na diri si Clarito Muanya nga nag-leave pa sa iyang trabaho aron lamang nga makaparehistro, apan dismayado kini sa iyang naabtan.
Pod, another na pod ugma nya. Pero ambot lang ka ani, di ko kasigurado kung makalibak ko ugma og dili kay anga palabuno na ako ning parehistro nya wala lang gihapon. Sige lang ing ari na to mahutdan. Nagmotor lang gani ko ngari ah. Kay nga ako nga madali, mao lang gihapon. Antod lang gihapon, udto na lang, wala man gihapon, di man gihapon mahutdan lang gihapon form. Nga dapat hanay ning pagkatrabaho nila diri.
Ang uban, bisan nga nagsayo, agwanta na lang matud pa sila sa pagtuo nga karon lang kining adlawa.
Wala actually, ma'am, wala ko na-expect ng ani ang sitwasyon kay siyempre 8 ang open hour sa ano sa government, tapos pag abot na mo diri, kana diri kadaghan ng tao ba, gapila na ang uban. Ginapangutana mo kung saan oras sila nagpila diri at usually doon na mga 5 na mga 6 na yung tao diri gapila. Wala ko na-expect ba ng ani ang ano abutan na mo. Kulang sa ano pagpasilitate kay ang mga senior ug ang mga ordinary nga tao nagasabay ba, pati PWD, murag wala na aris gud tarong. Kumbaga murag kulang ang pag-manage ba. Mara gapur reklamo ang uban. Pero ambot kung saan ang pag ano ani.
Rason sa pagpaklaro sab ni Attorney City Charmaine Papandayan Garangan ang labaw sa Comelec Gensan nga ang pagparehistro mulungtad pa hangtod sa bulan sa Setyembre. Samtang lauman niini nga karong tuiga, moabot pa sa kapin 400,000 ang mga botante sa syudad, diin sa ulahing datos sa tuig 2023, anaa lang kini sa 300,000.
Okay naman, peaceful naman, and manageable ang ating pila as of now. After nitong registration period, kasi mahaba-haba pa to, from February to September 30. I don't think magkukulang tayo ng forms. Matagal na po kaming nag-prepare as to the number of forms dahil alam naman talaga namin na here in Gensan marami nagpaparehistro. So, anytime na kulang, ready naman kaming mag-provide.
Voter certification ug voters registration lang sumala pa ang ilang gina-cater. Sugod sa edad 18 anyos pataas. Samtang auhag pa sa personahe ngadto sa mga residente nga gustong muparehistro, valid government ID lamang ang ilang gikinahanglan.
Pwedeng gamitin yung dating form. Meron na tayong 20, revised 2022 na form. And then, unlike before na 3 copies, ngayon 1 copy na lang ang kinukuha namin. Tapos, ganun pa din, magpapakita sila ng any government ID or valid ID. Except, of course, hindi namin tatanggapin yung sedula, PNP clearance, company ID, hindi na po pwede. Pati birth certificate, no? Kasi ang birth certificate, hindi naman siya valid ID.
Nire-require lang namin yung registrant ng birth certificate just in case merong doubt as to the, kumbaga, age, mga ganyan.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Hannah Perez sa Brigada News Gensan, Brigada News.